hilig kasi sa magagandang lalaki. Ang hilig sa magandang babae. O ano na pala nyo? Eh di wala. Kaya kung ako sa inyo, makinig ko lang kayo sa sasabihin ko. Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Yan ang dapat mong gawin. Kaya makinig ka sa akin and it goes a little something like this. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Isang pangit na talagang di mo matanggap at huwag ang lalaki na iyong pangarap. Ngunit kung bakit ko sinasabihin lalaki ay naglalaro lang ng iyong oras Pagod hirap, masalapin, ngunit hanggang handang iwanan ka naman sa sandali Na ikaw ay wala ng ibig ay di ba? Kaya pangit na lalaki ang hanapin mo dahi Kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak man ang pangit, hindi ka iiyak Tumanap ka ng pangit, huwag ka uwi Tumanap ka ng pangit, ka Ibigin mong tunay